So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat, mga kamanok. So once again, this is PJ Vergara of Linyada ng Mamay. So kwentuhan ulit tayo. Gusto ko lang mag-share sa inyo ng ilang mga tips o ilang mga remedyo pagdating sa mga problema nyo pagdating sa inyong mga backyard. Okay? So, ang magiging topic natin ngayon ay galing ulit sa inyong katanungan dyan sa comment section. Kaya mga kamanok, kung kayo man ay baguhan, mga newbie, welcome po kayo dito lahat. Ano? Lahat po kayo welcome at inirespeto ko po lahat ng inyong mga katanungan. It's either yung katanungan nyo is mga basic or kahit na medyo advanced na, basta alam ko po, mga kamanok, pag-usapan natin yan at sigurado kayo, okay, na maaasahan nyo ako pagdating sa mga honest questions. Okay? So, ang katanungan ng ating isang subscriber na ating sasagutin ngayon is, "Idol, ano ba yung maaari o pwedeng ibigay na gamot sa ating mga baby pullets or baby stags na tinamaan ng coryza or yung one eye cold, pwede rin? Yung makikita nyo, yung isang mata mayroong parang bula-bula, okay, or nagtutubig, nagluluha. So, yan po ay sakit ng ating mga manok, mga sisiw, mga baby stag, pagdating nila ng 1 month and a half. Okay, automatic po yan, 1 month and a half. Mapera na lang kung talagang maayos pa yung inyong lugar, yung inyong backyard, hindi pa ganun kataas ang bacterial content. So, po pwedeng makalusot dyan. Pero kung masyado nang mataas yung bacterial content sa inyong lugar, possible, pagdating nila ng 1 month old and a half, magkakaroon na po sila ng tinatawag na coryza or one eye cold. Yung one eye cold, madalas nangyayari din po ito sa ating mga tandang, sa ating mga inahin. So, mapapansin nyo naman yan kapag ka biglang humina sa pagkain, nawala yung appetite, makikita nyo may sipon or merong pagluluha sa kanyang mata. Pagka mga tandang na, mga inahin na, hindi naman ganun kahirap tanggalin kasi nga medyo mataas na yung resistensya nila compared natin doon sa mga sisiw, sa mga baby stags, mga baby pullets, na talagang pagka tinamaan ng pagluluha, ng coryza, eh talagang bumabagsak yung kanilang katawan. Okay? Nanghihina, namamayat, nawawala ng gana sa pagkain, which is yun ang pinaka-hassle, mga kamanok. Okay? Pagdating sa ating mga sisiw. Kasi ang mga sisiw, hindi pa ganun kataas ang resistensya. Kaya pagka nagkasakit sila, it's either mababansot kagad. Mababansot, mamamayat, mawawala ng gana sa pagkain, hanggang sa maiwanan ng kanyang mga kapatid. Yung kanyang mga kapatid, malalaki na, mga tumitilaok na, pero siya ay talagang parang makikita mo, sa halip na siya ay 7 months na, parang mga 4 months pa lang siya. Ganun po ang epekto nitong coryza virus o coryza na sakit.
Or yung one eye cold sa ating mga manok. Kaya kailangan maagapan kaagad natin yan. Kung napapansin natin parang nagkukuskos or nagkukusot na sila ng mga mata, possible baka po meron ng bakterya yung kanilang mga mata. So, kamanok, ano nga ba yung maaaring ibigay na gamot, na suplemento kapag ka nagkaroon ng coryza o ng one eye cold ang ating mga manok? So, bago ko po sabihin sa inyo, gusto ko lang munang ipakita sa inyo ang isa, para naman tayo may dessert. Ano? Ipakita sa inyo ang isa sa mga na-breed natin last season. Okay? So, ito po yung aking 5 months old na bulik. Ayan. Okay? So, hindi pa siya ganun ka binata, pero makikita nyo naman, napakaganda ng circulation ng dugo sa kanyang katawan. Kasi nga po, makikita nyo healthy-healthy yung manok, pulang-pula yung mukha. Okay? Yung kanyang paa, white feet, gaya palagi na sinasabi ko sa inyo, basta bulik at white feet, kailangan nating ingatan at talagang alagaan. Sapagkat dito sa aking backyard, bakuran, pagka lumabas yung mga ganitong klase ng bulik na puti ang paa, which is yung ating tandang dito, yung tatay nito is yellow feet, yung nanay naman nito is hatch, pero naglabas siya ng white feet, mga kamanok. So magtataka kayo. Pero ako, dahil sa matagal na akong nagbi-breed nito, ay alam ko na. Alam ko na yung maaaring lumabas, maaaring maging kulay ng kanilang mga paa. So, kaya iniingatan ko. Basta lumabas yung white feet nito ng mga bulik, eh para sa akin, yaman ko na po yan. So much for this. Pinakita ko lang sa inyo, saglit. Ano? So, kung makikita nyo mga kamanok, ito po yung pinatikim na natin ng fermented Jackie Oats. Okay? Siguro mga 2 or 3 weeks na itong kumakain ng fermented Jackie Oats. So, napansin ko, nag-bloom yung balahibo, tapos yung mukha namula. Okay? Yun po yung magandang benefits ng fermented Jackie Oats sa ating mga manok. Kaya po talagang hindi ko po paalis o pawawalan yung aking mga manok dito ng fermented Jackie Oats. So anyway, proceed na tayo sa ating mismong topic. Nagluluha, may one eye cold ang iyong mga alaga. Ito po mga kamanok, ang maaari niyong gamitin dyan. So ito po yung Oculin, okay? Oculin po ito. Ito po ay napakaganda sa mata ng inyong mga alaga. So kamanok, paano po gagamitin yan para do sa ating mga manok na nagluluha? So ito po mga kamanok ay liquid. Liquid form, ito po ay ipinapatak lang sa kanilang mga mata. 1 or 2 drops per day, makakatulong na po yan. Pwede pong mag-drop kayo sa umaga, sa hapon, pwede rin po. Or pwede pong sa umaga, dalawang patak, sa hapon, hindi na. Depende po sa inyo. Pero ito po yung aking ibinibigay, Oculin. Oculin po ang pangalan nito, ang aking ibinibigay sa aking mga alaga na merong pagluluha. Pero, Hindi ko na po ito ginagamit. Bakit po? Bakit hindi ko ginagamit? Kasi po, hanggat maaga, nagbibigay na po ako ng vaccine. At ayoko po sanang gamitin to kung kinakailangan. Mas maganda na po yung, ika nga, prevention than cure. Okay? Mas maganda na po yung iiwasan po natin yung sakit kaysa magbigay pa tayo na ito. Pero kung talagang nagkaroon ng sakit, hindi naman maiiwasan yan kahit may bakuna, ito pong Oculin Drops. Ito po ang aking ibinibigay sa aking mga alagang mga manok. Okay? So sa mga manok na may luga, okay, yung makikita nyo parang mayroong keso sa kanyang tenga, pwede rin po ito. Okay, magpatak lang po kayo ng 1 to 2 drops per day. Okay? Sa loob po ng isang linggo, makikita nyo, mawawala po yung parang keso sa tenga ng inyong mga alaga. Okay? So, yun lang naman mga kamanok ang aking ibinibigay sa kanila. Mas maganda kung linisan nyo muna yung mata, pahidin nyo po yung luha, o kaya naman, ano nyo po, i-wash nyo po, hugasan nyo po ng tubig na may asin. Ang gagawin nyo po, kumuha po kayo ng maligamgam na tubig, maglagay po kayo ng kalahating kutsarang asin, tunawin nyo po, then yun po ang inyo munang ihugas sa mata ng inyong mga manok. Para sa ganon, maalis po or mabawasan po yung irritation. Okay? Yung extra po or yung excess na luha, mawala po, malinis po pati yung mata. Para pag pinatakan natin ng Oculin, eh talagang ika nga eh, pasok na pasok, okay, sa kanilang sistema. Alright? So ito po ay oil-based mga kamanok. Hindi po ito water-based, oil-based po ito. Kaya po maganda ang oil-based, nagtatagal po sa mata ng ating mga manok. Hindi po kagaya ng mga water-based na kapag inyo pong ipinatak, after a minutes, wala na po. Pero ito pong mga ganitong klase ng pampatak at oil-based, after 4 to 5 hours pa po ito bago maalis sa mata. 'Di ba? Gano'ng katagal? Minutes lang over hours, 'di ba? Mas maganda yung oil-based mga kamanok. Kaya po nire-recommend ko sa inyo itong Oculin pagdating sa mga pagluluha or mga problema sa mata ng inyong mga alaga. So, napakaganda po niyan. So, saan naman kayo makakakuha nito? So, ilalagay ko na lang po ito dito sa video ito para sa ganon, hindi na po kayo malito at hindi kayo mahirapan sa paghahanap. Baka kasi mamaya, sa paghahanap ninyo sa kung saan-saan, iba pa ang inyong mabili. So, ilalagay ko na lang dito sa video ito, kung lalabas dito sa ating monitor, yun na lang po ang inyong bilihin or i-click para po mas madali. So, yun lang sa ngayon mga kamanok. Ano, kung may mga katanungan kayo about sa pagmamanok, huwag kayo magdalawang isip na magtanong sa comment section. Sasagutin ko po yan para sa inyo. Kasi po, ginawa natin tong channel na to para po sa inyo. So, paano mga kamanok? Hanggang sa muli, see you for our next vlog. Paalam.